Bawal nga bang makita sa ating mga video ang mga logos ng mga branded product? For example na lang po dyan mga Lodi, no, yung ating mga sinusuot, damit, short, or yung ating mga kinakain, yung mga branded logos nito. Isang example ay itong suot ko, yung Nike. Yan po mga Lodi, bawal nga bang makita sa mga videos natin yan? The answer is hindi po bawal, okay? Kasi dahil minabuti ko pong itanong to sa customer support kung ano nga ba ang ibig sabihin ng logos doon sa limited originality content na nakasulat, at ito po yung sagot nila. Okay? Based on our resources, what it means is to those posts that are stealing logo, most especially to the famous and owned by other user, and this as well includes the videos that are putting logos on their edit. Just for example, to those videos that are using logo just, just to say they are the editing the videos. Okay, ibig sabihin mga Lodi, no, kumukuha po ng video yung ibang creator, tapos ine-edit po nila, nilalagyan po nila ng sarili nilang logo. Okay? Nang sa ganung paraan, masabi na sa akin yung video na yan, ako ang nag-edit na yan. Yun po yung ibig sabihin ng logos. And then, marami pa po kaming usapan, nilinaw ko pa rin po at ito pa yung kanyang sunod na sagot. Ang nakalagay dito, this only applicable on the sticker logo on Facebook. T-shirt or other are not included since you are not claiming the brand itself. Kung hindi mo kine-claim, pwede yan.